Tapos si Sir Ronel. O, biyahe na ng minibus. O, shout out po sa kanya. At ang kanyang konduktor. Ano, kamusta po yung uh, ano natin ngayon?
Saan?
Biyahe.
Ha?
Maganda pa ang biyahe ngayon?
Ah, medyo hindi maganda na.
Sige. Medyo hindi maganda ang uh, biyahe.
Kaya ito namin.
Ah, uh, medyo ano pa, hirap pa. Kaya ano masasabi niyo dito bus na uh, malalaki?
Dapat na umalis.
Ah, uh, dapat mawawala daw ang sabi ni ma'am.
Uy!
Kasi hindi. Tama lang naman kasi maraming kompetensya.
Puro mo yung mukha ko dyan. Puro ako ba? Ano pala?
Ayan po driver. Akit na tayo. Tayo guys. Ayan, pasahero, wala pasahero. Ah, shout out po sa'yo. Salamat. Okay, salamat. Shout out sa mga pasahero. Naririnig pa ninyo.
Diba konduktor rin dati ni Kuya Richard sa Matrix?
<laughs>
Hindi kasi inano kasi natutulog.
Ha?
Natutulog kasi.
Ano, iiwanan?
Natutulog.
Ah, sasakay.
Kaupo na lang sa likod, natutulog.
Yan po ang uh, oras ng alas singko ng
Ah, kaya kinalman siya ni, ano, ni Matrix.
Hindi, oo.
hapon.
Hindi siya pinasama.
Ang biyahe ng uh, biyahe Antipolo.
Ito sabi niya yung ano daw ang nagpasok.
No?
Ayun.
Yung, yung doon sa malaki, tao.
Hello.
Si Gretchen daw ang ano.
Shout out po sa mga pasahero.
Wala ko dyan.
Yan po ang uh, driver natin sa Junction ng bagong unit na minibus Legion Mel ng Antipolo. Ayan. Ito po ay number uh, thirty-three. Ang body number. thirty-three. Nakasama niya si Missus Saan siya? Ayun, ang konduktor niya. Ayan, hello. Shout out po. Okay. Nakailang ikot na sila? Round four. Nakadalawang ikot na. Bali, round four yun ang sinasabi nila. Guys, ang ating uh, driver.
Mga driver ng mga ano, tumatakbo na rin sa wakas. Mga kababayad na sila sa mga kinuha nila sa company o papo. Ayan. Bye-bye. Tito Rudy Vlogs po. Ang ating uh, ano. Okay. Ayan, si Junior. Thank you. Yan na, puro sa boys na.
Simbahan po meron.
Mga simbahan.
Wala. Ito lang simbahan.
Ay, simbahan.
Paisa. Paisang simbahan.
Meron pa. Sinong number uh, zero eleven?
Tingin po, baka may motor ah.
Okay. Nasa harap natin, zero eleven. Ayun.
Shopwise.
zero eleven nandun. Ayaw kasi na. Si Mandani. Yung kay Selo, ano yun? Ah, uh, twenty, ah, twenty-five.
Ano si mga ano dala ni Man?
Hindi ko alam kung ano.
Yan pa sana.
Sara, sara. Okay. Salamat.